Mga kababayan, mga kaibigan, mga ka- kateatro, nandito na po ang Tanghalang Banyuhay sa kanilang dulang, ang Batang Piyo.
Ang pagtatanghal po sa akin ay isang uri ng uh, pagbibigay ng mensahe at pag-share ng talent to inspire someone.
Natuto sa pagkatalo.
Dati po, in junior high school, siguro mga grade seven, grade eight, uh, napapabarkada po kasi ako dahil yung, yung neighborhood ko kasi para siyang uh, uh, lugar ng mga gangs. Nakikita ko sa paligid ko. Astig, no? Parang galing. Na-introduce ako sa ganong klaseng uh, environment. Pero nung nalaman ko na pwede, pwede pala na sa ibang way ako na ma-recognize na ibang tao, hindi sa maling paraan, I took the chance na to audition sa Tanghalang Banyuhay.
Nagsimula kasi ito sa Sinakulo. Nung una, ako po ay inanyayahan para magbigay lang ng workshop. Gusto naming tumulong sa mga kabataan, lalo na nung mga panahon na yun, meron kaming mga kasamahan ng mga out-of-school youth. Naniniwala ako na kailangan nila ng inspirasyon para mabago yung pagtingin nila sa buhay. Yung goal ko, maipakita yung talento ng mga Pilipino. Sobrang gagaling ng mga Pilipino. Hindi lang sila nabibigyan ng pagkakataon.
Mahigit labing limang iskolar ang natulungan upang maipagpatuloy ang edukasyon. Mula sa unang pagtatanghal hanggang sa napakaraming produksyon. At sa bawat pagkanta at pagsayaw, abot kamay na ang liwanag. Sa Tanghalang Banyuhay, hindi mo kailangang lumakad mag-isa sa dilim. Dahil puso ang puhunan sa bawat pagtatanghal.